Ilita. Teka, Teka, natin sinabi mo na meron kang naging ka-eksena dati na anong, anong hinawakan? Yung, yung, yung nipo yung, mo? Yung jury eksena po kasi kasi pagka love scene po, um, uh, sinasabi nila direct, oh, gusto ko one take lang to, kaya sana ibigay nyo na lahat, itoto nyo na lahat. Pero, pero syempre, respetuhin nyo pa rin yung katrabaho mo. Kaya nung time na ganun yung nangyari, syempre parang, kami kailangan namin gawin na i-acting na nasasarapan kami, na nag-e-enjoy kami, kasi yun po talaga dapat pag-lapsing. Kasi dumating yung point na ang lakas ng pagpalo ng puwet, puwet, puwet ko. Ang lakas na pagpalo ng pagpalo sa puwet ko. Tapos, nahawakan niya na yung boob ko. Tapos, after nung naiba na yung mood ko. <laughs> ah, gano'n? Pero dumikit, oh, oh. dumikit naman yung private part niya dun sa puwet mo. Ay, hindi naman po. Hindi ko naman po naramdaman. Kasi pagka ano, nilalayo ko din naman po. Kasi ginagalaw ko rin naman po. Ah, okay. <laughs> ginagalaw ko rin naman po. So, kaya pag ano, Kasi nga lang, parang ano, parang... Nadala siya sa eksena, tapos na ano niya, napalo niya ng malakas yung ano po. Syempre masakit din po. <laughs> Pinalong ga... ng pas, sinampas yung puwet mong ganon? O yung katawan niya ang pumalo sa puwet mo? Tapos niya po yung puwet ko as in talagang <laughs> masakit. Tapos ila, oo, ilang beses kaya nung nag-take to, sabi ko pwede ano, wag, wag mo na lang paluin yung puwet ko tsaka kung oh, masyadong ganun yung boobs ko, dayain na lang natin. Kaso ayun nga, hindi niya, ano, hindi niya nagawa.